So hello there, welcome to my channel where I talk about anything recreational and motivational about health. And if you might like my videos po, hit nyo na po yung like button, yung subscribe button sa baba para mas marami pa tayong videos kung saan nyo matututunan kung paano nyo alagaan ang inyong kalusugan, ang inyong kaperahan. So anyways, pag-usapan naman po natin kung ano nga ba at paano kumuha nitong GCash Chubb Bill Protect. So ngayon magbabayad po ako ng aking bill gamit po ang GCash mismo. Yes po, ito po. Nakikita nyo nga po, nasa screen na po ako ng GCash at sabi niya hello. So anyways, punta po tayo sa ating pay bills. So click the bills po. Ito po, ito. Yan, yan. Click natin at ayun, papasok po tayo sa bills. Ngayon po, meron po tayo iba-ibang bills payment na pwede natin gamitin via GCash. Since po nagkaroon na ng ganito, is mas mabilis na hindi mo na kailangan pumunta doon sa area na pupuntahan or babayaran mo sa ating mga kumpanya na babayaran at diretso ka na po sa GCash mismo. Anyways, ito pong GCash G-Insure ay, I mean, pag may clinic ka po na GCash Chubb coverage upon payments. Okay, pakita ko na lang para mas madali po tayo, no? So ito po, click po natin since matagal ako nagbabayad sa Meralco, yan po, Meralco bill. Meron po tayong dating amount na 340 at ngayon po ang bill ko is 326. Pay bills na po tayo. Ganyan lang po kasimple. So anyways, nakikita nyo ito, meron tayong Pay Bills Protect. Teka lang po yan, clinic po. At yan po ang GCash Chubb Policy. So pwede mong basahin siya. At ayan po ang policy niya, Section 1, Insuring Agreement at Eligibility Section Definitions. Ayan ang coverage, accidental death. Yan po. Benefit amount, yan po yung bibigay sa inyo. Bodily injury, yung nangyari sa inyo. Confirmation of cover, yan po yung send sa email kapag after po niya makabayad ng GCash Chubb. I mean, makabayad ng bills nyo po. So anyways, yan na po. Effective date, yung expiry date, fingers, thumb, toes, foot. Yan. Siyempre po, kapag insured ka, pag nabawasan po ang iyong limbs, ang iyong fingers, yan po may bayad, may karapatang bayad. Yan po. Mababasa nyo dyan, no? Permanent physical severance, B and I, total permanent loss, C, hearing, speech, then E, hand, foot, fingers. Yan po. Period of insurance, permanent. Ayan po. Ay, kung gusto nyo basahin po yan, yan na po. Kung hindi kayo nalilinawan is, try nyo na po basahin ito at habang nag-payment kayo. So anyways, balik na po tayo dun sa screen kung saan nyo po makikita ang ating... Kung pag-usapan po natin ito po, mabilis lang po ang expiration niya, no? After 1 month. So ito po, accidental death benefit, yan po ang cover nito. At ang permanent disablement benefit. Ayan po, malino naman po, no? At balik na po tayo. So ngayon, babayaran ko po siya, palitan po natin at ang ating bill ay nasa 326.
326.13. Yan. Exact amount po tayo para wala na tayong babalikan, no? So yan, Meralco bill, customer account, CAN, at yung email nyo po para kung sakaling ibigay na yung COC is mabibigay po sa inyo. Yan po, at yan na, protect your bills now, thank us later. Yan po, kung ayaw nyo po, babala. Kung ayaw nyo, i-click nyo to. Yan. Nakita nyo po, wala na siyang bill protect. Malinaw po. So kung gusto nyo po na bill protect, so as for this video po, kailangan ko po ipakita sa inyo na ang bill protect po ay totoo at legit at meron po siyang expiration na 1 month. So marireceive po natin yung email bukas pa po. So abangan po natin yon at papakita ko po ulit yon sa inyo. At for the meantime, yan po, mag-agree po na ang payment of ay 3 pesos kasi 10% po ng 326 ay 3 pesos. Yon. So next na tayo, bayad na po tayo. At yes, bill protect po. Get bill protect. Ayan, nakabayad na po tayo. At bukas po babalikan natin ang confirmation of so COC natin dyan. So, ayan po, nakikita ko yung GInsure Bill Protect na 3 pesos dyan. At ang ating payment ay 326.13 talaga. Pero plus 3 dahil lamang sa GInsure Bill Protect, which is 0.92% ng inyong payment. So, dahil dito magkakaroon na tayong coverage because or thanks to GCash Chubb Partnership. So anyways, i-confirm po natin at abangan natin bukas ang ating email para ma-explain ko sa inyo kung paano nga ba ito at paano yung ma-access, paano kayo mag-claim dito. Anyways, ayan na po. Thank you so much for pag-antay at abangan natin bukas.
So hello there, welcome to my channel po. At ito nga po ang nangyari. After ko mag-apply or magbayad sa aking bill, sa Meralco bill, ito na ang na-receive ko the next day. So ito po, COC sila beneath the message. So yan, tingnan natin. At konti lang, i-download niyo po. Permission of cover. Yan po ang GInsure Bill Protect Group Personal Accident Insurance Policy. Ano po ito? Ito po ay insurance na nakuha mo gamit ang 0.092 na inyong binayad sa GCash Chubb Bill Protect. At safe po ba ito? Opo, safe po. At wala na po kayong babayaran. Tandaan, wala na po kayong babayaran. Yun lamang po. At may nakalagay po kasi dyan, premium 3 pesos. Kasi binayaran ko po is nasa 324 po yon. At yun, nabayad tayo ng 3 pesos, may benefit tayo accidental benefit of 11,740 at permanent disablement benefit of 11,740 din. Kung alin po mauna dyan, yan ang magiging benefit kapag nag-claim ka po. At yan po, ang period of insurance nyo lamang po ay simula noong February 13. I-zoom out po natin. Ayan, February 13 at ang expiration niya ay hanggang March 13, 2024. Tandaan natin itong COC ng BP6BXAKWY7Y9. Yan po ang ating COC number. So ano po ang importansya niyan? So ganito po kasi yan. Pupunta tayo sa ating GCash.
At dito natin makukuha kung ano nga ba yung ating yan. Pumasok na tayo sa GCash. So, since nagbayad tayo sa GCash, babalik lang naman tayo dito kapag confirmation of cover na. So ayan po. Paano kayo makikita yung coverage ng Chubb Protect? So, pumunta kayo sa GInsure na to. Click natin. Ayan. Click natin yung GInsure. At punta kayo, nakatabi yung marketplace, may GInsure po dyan. At makikita nyo, Bill Protect for Meralco. At yan po ang pinabago. At makikita nyo yung policy number. Yan po yung COC number na nakita nyo doon sa PDF file na nasa email. So yan, hanggang March 13 nga po. At sabi doon, isang month lamang po. At di na kailangan magbayad at mag-relax lamang po kayo. So anyways, click natin yung Bill Protect. Yan. Yan lamang po, sandali lamang. At meron na tayo. Yan, makikita nyo may policy number at Bill Protect. So ayun, scroll lang natin at makikita po ninyo dito itong group policy number GCash 0001 at ang COC number. Ngayon, baba tayo dito sa baba. So itong Bill Protect for Meralco, may makikita kang policy number at click natin dyan. Kung parehas yan sa taas, yun po sa email, o click po natin. At ayan, yan nga po. Ngayon, nakapunta na tayo sa policy ni Chubb at dito mismo yung kanilang insurance. So makikita nyo may policy number dito at nakita nyo naman dun kanina, di ba? Ang policy number niya ay ang COC number dito sa taas. Ito po, COC number. Huwag po kayo malito kasi di talaga gagalain kung ilagay yung GCash 0001 na yan, no? Yan po yung BP601. So yung input natin po. Let's take our time. So ayan, BP 6BX AK WY 7. At ayun, nandito po yung ating mga security check muna tayo at punta tayo sa email address kasi yun yung pinakamaganda nating email address and code. At ayun, balik tayo sa email address natin. At ayan, balik po tayo.
Ayan, verify tayo. So ayan, yan yung account nyo sa gcash Chubb GInsure. At makikita nyo yung binayad nyo, 3 pesos lang po sa akin kasi nga 320 yung Meralco bill ko at yan po ang ating ano. So kung gusto nyo mag-submit ng claim, click nyo yung submit claim na yan po. At sa baba naman makikita mo yung accidental death benefit nga po at 11,740. Hindi po yan yung babayaran nyo, malinaw po. Hindi po yan yung babayaran nyo. Yan po yung makukuha nyo kapag may nangyari sa inyong accidental death or accident or mga permanent disability po. Ayan. At naka-cover na yun, nasa baba yung cover nyo. So anyways, try natin i-click yung submit a claim. Pero sorry po, hindi ko po talaga kayang i-submit a claim kasi wala na po nangyari sa akin. Just tingnan lang natin ang mga laman nito. So select individual, syempre ikaw yan. Kung anong pangalan mo, nandyan yan. So ano yung i-claim mo? Please provide description lamang po of your claim. Upload your documents. So, syempre, kailangan mo ng dokumento. Ito po ang sinasabi ko sa inyo. Kasi sa gcash Chubb at sa GInsure, kailangan mo ng document na nakapunta ka po sa ospital at may nangyari nga po sa inyo. At kung mag-upload po kayo, yan po, .pdf, .doc, .docx, .text, .jpg, .jpeg, .message, .msg, .png. Pero kung susumahin po, mas gusto ko po yung .png kasi po mababa po talaga yung MB total kasi 20 MB lang po. Bawal po yung malaki yan dito, no? So every item na ipapasok mo is 20 MB. Ayun lamang po. Hanggang dyan lamang po ang ating video at sana po may natutunan kayo na ang gcash Chubb, GInsure ay talagang legit at makakatulong sa inyo kung may mangyari man. At for the price of 0.92%, meron na po kayong makiklaim na insurance kapag may nangyari po sa inyo. That is provided and made possible by Chubb GInsure. Anyways, thank you so much for watching and hope you hit that like button, the subscribe button para mas marami tayong videos kung paano nyo alagaan ang iyong kalusugan at gamitin ang apps na ito. Thank you and bye.